Idol, ano, nandito tayo ngayon sa kan uh, isang vlog ni Idol Edison Butete. So ito aming pinuntahan to kahapon, so binalikan ngayon. Guys, sa mga gustong makarel, uh, makarinig ng kwento ni Gingging dito, no, uh, isang pangalan din siya, tawagin ay Gingging. So puntahan po ninyo sa YouTube channel ni Edison Butete. So behind the scene lang ako. Uh, grabe ang istorya ng kanyang buhay, talagang simula ng bata siya, nakaranas na siya ng hindi maganda buhat sa kanyang ama, no? So yan, alamin natin mga idol. Ang kwento niyan ay mapanood nyo kay Edison Butete Official.
Are you ready?
Kasama natin dito pala si Uha T V, si Ronel, si Small Butete nandun sa loob sa area, tsaka si Tatay yung ating scouter dito sa area rito. So maraming maraming salamat kay Tatay, sinamahan tayo dito ngayong araw. Uh, nandun sila, nag-i-interview sila sa loob ng bahay. So panoorin nyo na lang yan po uh, kay Idol Edison Butete Official. Puntahan nyo sa kanyang YouTube channel. At uh, ang kwento nito ay uh, anak ginamit ng kanyang amahan, uh, hindi lang iisa, kung hindi ay dalawang anak, uh, magkapatid to, na talagang nakaranas ng uh, pagmamaltrato uh, sa kanyang magulang, ano, na lalaki. So alamin ninyo ang kwento nito kay Idol Edison Butete mga idol. Nakakaawa, uh, habang pinakikinggan natin yung istorya niya, yung kwento niya is umiiyak siya guys mga idol, umiiyak siya dun sa kanyang kinikwento na nangyari ng kanyang kabataan. So parang hindi rin niya matanggap na nag at nagkaganon siya.
Swerte gid kay uban oy. May may pagay sila kay nakatarang amahan. Wa na ka tilaw bitaw ganun patay-patay nga kulata.
Mm.
Kulata sila eh. Wala duha.
Kami kinulata pa kinulong pa jud.
Ya pa eskwela mo sa una.
Di pa eskwela ko pero kanang hmm, di dubi mo ka uli, dapat kung ting uli jud, uli jud ka.
Uy ba? Ulig uli, kulatahon.
Mm.
Kay party.
Di usay ba ka na ay kuan.
Dili pa apil-apilon. Gusto ko nga mo apil.
Manghinlo pa. Giis na mo, pero na to.
Di pa apil. Hmm.
Gusto ko mga pil ko, di siya sugot kay partner partner ko no.
Human na intawon ko gown. Sus, Ginoo, di gid pa apilon.
Murag iyang gusto magsilos
Silos man gud siya.
Oo.
siya na siyempre mura siya kanang hayop bitaw.
Mayap yun.
Oh, hayop di siya kay tarong iro god, mag manghuwag ni mga iro, munay duho laki, suko, ana ba?
Hmm. Hmm.
Pero lain kay paminawan ay kay kagalingon mo umahan, manginana sila. Pero grabe kino, nibulong ko tiyo, jud mo napansin nimo anak ko mga buntis.
Yun lagi sir.
Daghan ba kita kay nag-imbestigar nako. No. So man ang wa man gyud ko kabalo.
Nag-blind ka, nag, nagtrabaho ka sa sagingan.
Oh.
Tapos, bak, ibig sabihin, lipay kay siya, kay nakag sagingan.
Oh, wala man sayo.
Oh.
Kadadlaw eh.
Oh, ni ako taon nito.
Nasa bitaw maadlaw na siya mo kuan sir.
Perting gutoma, kapoy kayo mga alas onse y nuwebe. Wala ay.
Wala kasabot. May suwa ka na, nakalata, ano mo, pag ang blind yung gina
Ah, wala, wala lang. Dahil hindi kayo.
Yung sa may mga sulti sa mga, mga side ninyo sa inyo mga
Ay, ang uban, nasuko ba sa kuha?
Kami kay isa ko man mi nilang lula kay kanang lamat mo daw pagpatay sa papa.
ang side sa
Ano bitaw.
ano na po <clears throat> asa pa ka sa side. Kaya mo na lang siguro sa to. Basta ang side sa inyo ha, okay ra sa inyo ha. Um, kaya bawas paglaom, ang naman daghang nagmahal sa inyo ha. Pareha karon i-future ka sa channel nako. Uh, dili ra isa gayon may muanhe. Ah, sa episode two na pa ni moadto na ko sa imong didto bukid. Layo ba gikan dire?
Dito akong balay ng mama.
Ah, dito Rubihan.
Kalsada lang.
Oo, oh, basada lang, basada mo to. Ubos ra ko doon na gamay.
So dito ta sa episode two. Oh, sa lahat ng makapanood nito, ah, sana i-share po ninyo kasi sa lahat ng na-encounter kong vlog, dito lang po.